Video dito na naman tayo ngayon sa pagre-reaksyon. Talagang bumigay ng isa nating kababayan. Ito'y kulang sa tulog, kulang sa pagkain. So ito na ang nangyari sa atin. Ito po ay isang ating O F W na sa Kuwait. So panoorin natin ito. Nakakaawa naman to tingnan. So kung sinong kamag-anak nito, sana po matulungan. Halika, panoorin natin.
No,
لا لا، not doctor.
I am the doctor of all the doctor of the world.
Doctor, let's go doctor.
No, doctor.
لا لا خلاص. Okay.
I'm your mother. I'm the teacher.
خلاص سكر باب سكر. Eat eat.
I'm the one who buy the state of Kuwait and now is rising from the dead.
Yes yes. ايوه okay, no problem. Eat eat eat. استريح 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 استريح. خلا لا ساير.
شو تسوي فيها؟ قاعد اخذ وراها بالمطار انا.
ما يخالف. اي لا ما ما الطيران ما راح ياخذها منك. الحالة هذه ما راح ياخذها منك الطيران.
ما راح ياخذونها.
Natin itong mga nag-comment dito sa ating isang nating kababayan na sa Kuwait ngayon ay uh, yun na nga, parang bumigay na yata. Di ko alam kung bumigay o for content. Ang sabi kasi nito ni uh, Chris Janes Gades, content lang ni. Kung content ito nasa Kuwait kasama ang mga Arabo, parang hindi naman pwede siguro to mga langga, no? Kung alam nyo lang. And Jenny Lugana, drama lang yun. O, isa rin to, si Sisiam Dana, mapanggap din kaya ako. Ay naku, mahirap baka matuluyan. And Trail Diboya, hala, sobrang stress yan, di pa pinakain. Kuyaw ang kababayan natin. Narinig niyo ba yung sinabi ng isang Arabo? Stress, stress, stress. So, ibig sabihin niyan, si kabayan ay na-stress. Ayan, di ba? Marian Royo Sora, sana di totoo, di naman nakikita ang mukha niya, nasiraan ng bait. Ay, naku, nakakaawa. Wag naman sana, at hindi sana to totoo, di ba? And Epipanya, Baquinol, uh, Bundingal, yan, sa shout out. Kaluoy, kulang-kulang sa tulog, ba din and pamilya pod, problema siguro, paita naman bilang isang kadama. Ay, naku, one hundred percent mga langga, totoo yan. And Annabel Gordeniano, yes, if kulang ang tulog at wala pa sa lugar yung kain, mahina talaga ang katawan natin at sobrang pagod din. Yan si kabayan, kaya ganun siya. Swerte lang tayo kung magkaamo ng mabait. one hundred percent sinasabi ko sa inyo, correct. Di baling na sa atin ang pagkain, basta't importante mabait. And then, sabi ng mga ganun ni Cloma Denica, yung iba dito kala mo kung sinong kawawa ng mga tao, pagtawanan lang. Kung kayo kaya sa kalagayan ng swerte lang tayo sa mga amo natin. Huhu, kawawa naman yung sanay makauwi naman si kabayan. And sabi naman ganon ni Nigel Garcas Liana, Luoy ako, gali usahay mura kog mawala ang akong kaugalingon. Usahay daghan work na daghan pang guhuga, ano nga gihuonan sa Pilipinas na pay mga alaga na pasaway, wad tarang way tarong kaon, wa- way tarong rest, hahay kakapoy sa atong O F W life. And lalabidas kaluoy uy, kulang sa baong, kulang sa patulog, tas dadaghan pa sa problema sa Pilipinas, buang kayong labas. Mo gyud mga langga, sa tinuod lang. And Heart Jean Olgano Olgado, kawawa naman, baka stress sa gutom, kaya nga yung mga isip nila hindi kinakaya, kawawa man, overwork, kulang sa tulog at cool, gutom, kaya nga nagkaganyan or family dapat uh, kapwa O F W, kung stress or depressed kayo, maghanap kayo na matinong kausap uh, kausap para mabawasan ang bigat ng dibdib ninyo, kasi kung ganito kawawa ang pamilya ay send ko na lang sa Pilipinas kapag mga muna ang mga work natin. Ayan. And mga langga, sa akin naman, no, sa totoo lang, uh, itong video na to, itong video na to talagang uh, ibig kong sabihin, ito ay kulang sa stress, uh, kulang to sa tulog, maraming trabaho, kulang sa kain. Kasi alam nyo, naranasan ko talaga pag once na kulang sa tulog, kulang sa kain, parang ang katawan nyo parang bulate na hindi kayo makakatayo at nanginginig ang buong nyong katawan. Sa totoo lang, one hundred percent sabihin ko na sa inyo. Kaya nga maraming mga ganitong nangyayari dito mga O F W. Kaya kung ako sa inyo, kung hawak nyo ang inyong pera, huwag nyong ipadala lahat. Yan ang lagi kong sinasabi dito sa aking pagbablog. Lahat ng inyong pera, huwag nyo lahat ipadala. Kung sasahod mo lang kayo, magpadala lang kayo ng katamtaman para naman makakabili kayo ng pagkain para din sa inyo. Hindi yung puro na lang ibigay natin sa Pilipinas, iba yan daming bayaran, ay parang inasa, parang isinalang na tayo sa kamatayan sa totoo lang. So ito lang sasabihin ko sa inyo at uh, mga O F W, no, kagaya kong sarili ko ng uh, uh, ink, uh, kumbaga sarili ko ng ano dito, uh, di bale na mabait, basta't ang importante uh, makakatulog tayo na maayos. At pag may pera tayo, ako sa totoo lang, pag may pera ako, nakita niyo naman sa mga vlog ko, nakakabili ako ng pagkain na para sa akin. Kaya ito yung sinasabi ko na pag ginutom tayo, kailangan natin kumain. Kung may pera tayo, huwag natin pabayaan yung ay, sarili natin. Huwag natin isipin ang mga pamilya natin sa Pilipinas dahil nakakagawa sila ng paraan dito, hindi tayo nakakalabas mga O F W, mga kakabab- kababayan ko nandito sa Middle East. Hindi tayo basta-basta makakalabas, sinasabi ko sa inyo. Ito sa cellphone, sa online, pwede tayo mag-order ng pagkain kung kailangan, at huwag nating ipadala lahat ang ating mga pera sa Pilipinas. Ito lang sinasabi ko. Maraming salamat sa inyo lahat.